Mm.
Ano, manampa na dayon. Nampa dayon di ay. Ay, kakapoy sa life. That's life. May kapoy, may hayahay. May masuko, may malipay. Di ba? <laughs> Mas karon oh. Yan. Init ang ulo. Masuko ikapon, mangarati dayon daw iring. Hmm?
Hindi manghilabot.
<laughs> Mangilabot. <laughs> Mangilabot. Ay. Basta kay amo na to ah. Amo na to. Basta magpabikil ka gani, tapos magstorya ta sa cellphone, bikil-bikil ka na yon, automatic palong cellphone.
Palong. Palong mo utok mo.
Palong ginadayon kay nga ah. Amo man ang lalisan gali, aw may pa way istorya kay way lalis. Ha? Sakto man guro, way istorya, way lalis. Hilo man.
Binutakal ka?
Takal, bitukal na nga nagstorya na hilang palungan ka cellphone, takal.
Ah.
Yati sa birds.
Okay ka na dyan.
Okay ka na. Basta kay mo na eh, makadto ko to. Makadto ko to. Ah, muna sa hindi ka magpasuko-suko gidayon kay nga ah, for the future man gikadto ko to.
Picture. Picture ka ba? Kakabalan.
Kabalan. Mura gani nga hindi ka kabalo kang kagadagan gidayon ni mga utok kada nananghid lang ko sa imong mga amo sini. Nga hindi ko kadi subong kay may nihangyo. Hambal ka dayon nga. Oh, di pareho. Ma-duty ka twenty-four hours ang kwintada. dose oras lang yapon. Ano na nga style? Ko ikaw kabalo? Ikaw nakabalo sa ano, sa duty na mo?
Ano yuta gyud ka ano.
Ha?
Muguag.
Buko.
Mango kagid biskan diin dalon.
Ano nga mango? Ano mango aw? Nga ang twenty-four oras paano nga na dose na lang dose na lang imo dutyhan? Ay, gi ano mo na pag-compute man?
Mango gid. Biskan diin.
O mango. Ano mango? Kita mo suko na sa dayon no?
Hmm. Hmm.
Hmm, tanawa bala karon kay gina kay gikarate ko gyam ko na. Gisakit ko sa kuno dayon gyamo ko lang sa daw. Ang utok ba lalimpyo hina kay hugaw na.
Ang imong utin limpyo he.
Ah. Ang imo nga utok limpyo na nga persuasira na ton persuasiran para malimpyo ni.
Gani mo galing utin limpyo he da.
Kay daw kahugaw na kay kahugaw na si mga huna-huna gid. Uh, di ba?
Ana ram na gud. Di na kay amo ko lang na di puga ga piti-piti na ko rin gikarate ko rin mas maayo ning amo ning istorya. Mas maayo ni nga may video bala para may ebidensya. Te, para mahambal sa nga gisakit sa o wala lang gali gisakit.
Mm. Sakit butigon gid.
Kita na. Oh, kita mo gyamo ko lang na si Ginaw pangarat para tanawa na tanawa na oh.
Hindi ko hindi ko pagilabte, hindi ko pagilabte.
Na oh. <laughs> Awa ha? Na tinuod gina.
Hindi ko pagikapa.
Nagamo si oh, hindi sabi ka wala man na nagambal ko siya nga oh. Ha? Hambal ko nga limpyuhin na imong huna-huna, imong nga utok kay hugaw kay na.
Ang imo utok alimpihi una kay manya ka.
Manyak. Grabe na sad ka nagamulang ko sini manyak na. Iskot na na te tan-aw ko lang. Daw iring no. Ha? Ga ko gambal ako sa imong limpyuhin na imong nga huna-huna. Nan. I-pressure na para malimpyo ba? Kuha na ng mga <laughs> mga taya-taya sa utok ga.
Abno man
Hmm, nao, kay klaro na gid.
limuot.
Muot. Ay muot. Dito ka sa kuan eh, sa the aircon.
Nga na ko F M nga kuyaw.
Hmm.
Ha?
Grabe gid ba? Baylo gid ko sa apam gid.
Oh, ilangan.
Hmm? Kainit man siya ulo man subong man. Anong natumar mo man? Katumar siguro ka kuan ay.
Pikasin.
Init kay kag ulo. Basta kay amo na to ah. Sabot na tangadaan. Eh kadto na kung digto.
Mm.
Ah, kay akong kadto digto tumong digto manguan man ta, mangwarta man ta, di man ta mang mang mangwarta gani, hindi man ta magbiga-biga dito.
Mangwarta magiga dito, klaro man. Klaro man.
Kasi balay kuan ta dayon da duda-dudahan ta, ay kakapoy nga istorya. Ikapoy na ka, gikapoy na ka sang obra, gikapoy na ka, oh, eh, tagaan pa kaniya sang Malaysia digto nga nag-obra ka digto.
Dududahan.
Balon ka dito, oh, wala ay na gid eh.
Naa, na nanay mo ya.
Na, ano na. Amo na gani kung maulam na inig tawag sa cellphone, oh, how much more nga ah, person oh,
Mm, pagnan dayon. Eh, tawag sa cellphone pag ganda dayon kay ang utog hindi mapugan.
personal ganing gistoryahan na ita, hindi magsinabtanay. Ari na gid sa tupad.
Alam kagabi no takalo nga.
Samot na kung sa layo pag istorya ti ako tak-an ko na ang danya nga pag istoryahan ay ga putak-putak na din yung baba gamo na daw kibot sa sa manok bla gamo na na magamo na ma magamo.
Tika, eh nga na, mag, eh nga na, magina mga laki, matakaan, madayon kay nga, hindi naman ka, ano sa isa ka potahe, diba? Hindi, hindi na ka,
Ah, kita mo wala gid kung ano nagadagan sa utok. Oh, mga putay-putahe na niya. Yun di putay he.
Maputay-putahin na imo yung istorya ng ako niya nagsabot ta.
Sabot ah. Wala taga sabot.
Nagsabot. Oh, wala ta istorya lang ta, sige. Wala ta sabot, istorya lang ta. Nga kung ato ko sa layo, amo ni. Hindi ka magpabikil dayon gi akon o istoryahanay, gusto mo istoryahanay, o istoryahanay tatarong.
<laughs> Hindi ka pabikil di yun.
Pero oh, ginang ka gani, pamatay blanay.
Kaya nga naman. Oh, may rason.
Oh, kita pamatay ka na anay.
Mag, ma, magpabikil ko kung wala man lang rason.
Pamati ka na anay. Pamati ka na anay.
Ha?
Pamati ka na anay.
Dugay ko isulod sa bulsa.
Pamati ka ni anay, pamati.
Dugay da binutakal jo.
Hmm, natakal. Gastorya ko, gabi takal ko din. Anong binutakal na nga gastorya ko, gapasabot ko sa imo, ga-explain ko sa imo. Amo na gani pasabot ka. Wan nga ato ko sa layo gani, hindi ko nimo pag surang-surangon.
Pwede gani hindi ka tawag-tawagan, di ka magkontak isa ka tuig.
Oh, hindi ko. Ah, pwede lagi ka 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 peaceful sa una-una.
Mas nindot magari ka pag pagusto ko. Oo eh, oh, ara lang man na gali. Deal.
Oh, mo na. Amo lang yun kay hindi kay tawagan siya pagkakuan.
O deal. Tawagan, namatawag pa may isa kay katuig hindi magkontak.
Pagtawag pagta pagtawag sila di po gaawayon kita yon. Istorya ko na mo ni mo ni mo ni.
Hindi, ah, oh, grabe rason.
God ga
Pagtawag awayon dayon rason sa mga laki, mga botakal.
daw kuan na daw grabe nga interview dayon daw.
Interview din. Ang laki nga mga la, ang laki ya nga rang hindi mapugan ng utog ya.
Interview ka din kung anong gihimo mo na ano na ano.
Gamay lang si, simple, simplang way na. Hambali, ang asawa amo ni amo ni.
Di po ga ka ang mga una-una wala sa babae.
Sus, marason pa. Hindi ba na, hindi ka na bala, ala mama, una-una, always na tsakto mo una.
Wala mga amo gini dayon. <laughs> Sakto. Sakto. Di puga ang atong ginahimo para sa pamilya, para sa kaayuhan, para sa future.
Para sa ano, para sa imo kagalingon. Kaayuhan.
Pero ang giuna-una, ah, makadto ni sa layo, di puga delikado ni.
Para sa kaayuhan nimo sa imo kabigaan.
Di kung mag-amo ni nga istorya, magpalumot ta sa banga sini, dire na ta.
Una. Hindi ka magamo ni.
Pundo, pundo ta dire. Hindi ta mang hindi ta mang langyaw. Kay nga kung wato taglayo, malayo ta, dudahan ta. Kung ari ta sa dool, awayon ta. Anong istorya? Kapoy.
Sakto na ganito, makadto ka to kay mangwarta ka gani.
Ano gani? Amo na gani gi gisabot ta ka, gistorya ta ka, gisabot ta ka, gistorya ta ka nga amo ni.
Kabalo na ko kung ano nga pangwarta, kabalo na ko.
Nga kung nato gani ko sa layo, magstorya ta, istorya ta tarong mga cellphone. What gani nga imo ko away-awayon dayon niya? Hindi ko ganahan nga gamo nga dayon, hindi ko ganahan lalis. Matik palong gina dayon, amo na gihambalan ta ka dayon nga palong gina dayon ng cellphone.
Eh nga.
Bala masuko ka o yaw-yaw ka da kay cellphone imo yaw-yawan ni kay ako takan ko mamati ang cellphone imo yaw-yawan. Cellphone imo nga kasab-an. Oh, mo na ang istorya da.
Okay, may rason.
Uh, hindi na way rason niya. Ang akon gusto nga linong, hindi ko gusto nga
Hindi na. Linong, basta ka pa nga ako gusto linong. Hindi gid palong kay ara dito si
Ay di puga. Te, kita mo kalayo sang una-una oh.
Se, sino ba yung balbe? Basi makita ay ka mo dito.
Kahugaw sang una-una, ka dirty minded. Mo na nga ambal ko nga, ang ambal ko nga kinahanglan ni persuasira ni nga utok ni.
Makita ay ka mo, ha? Ay, sus. Nako.
Kay hugaw na gid, hugaw na gid, kay higko-higko na gid, gitay-an na gid, kita mo gapangusi na sa.
Ngilabot ka.
Ako ginistorya tan kay ngambal nagambal ko sa mga limpyuhan na ni, persuasira na ni nga utok kay daw kahigko na gid, gitaya na gid.
Ang imo utok limpyo eh.
Kay nga nga naabot ka sa mga amos na ako nga istorya ta sa tarong nga gipasabot ka mo sina ang akon
Imo utok limpyo eh. Naabot ta sa amo sana. Hindi ka pala magabang naabot sila kay planado na tanan.
hindi na planado ya. Ging istoryahan ra gani nga mag-amo sina gani o palungan ta ka cellphone dayon oh. Pag okay na imo nga pag okay na imo nga utok, ah, amo na istorya ta tarong ano
Kung naa siya, palungan mo ko cellphone ko nara na siya. Ha? Palungan na siya. Palungan mo ko kung naa siya. Ano?
kabudlay chinga na sakto na eh. Kapoy. Hindi. Ay, kapoy explain. Saon pag-explain na hindi kasabot. Kita sayop, kita sala.